Yan oh, sa kabilang isla oh. Tatry namin tumawid dyan. Yan oh. At ito yung bata oh, tumatawid oh. Kasi low tide pa. Yan oh. Eh, susubukan rin namin tumawid. Pero kung nagkakataon, sige, subukan natin tumawid. Try ta, dear. Ayan oh, yung bata oh, tatawid oh. Sige, subukan namin tumawid kasi low tide. Uy, meron ditong ano oh. Ayan. Picture daw. Pipicturean ko siya. Picture. Yan. Okay. Ta, try ta. Bilin ta da? Ang bag? Okay. So, tatry namin na tumawid sa kabila dun, no? Pero naka-shoes ako. Pero sige lang. Tatanungin natin yung bata kung malalim. Dalom to, ga? Hasta diin mo ang pinakadalom? Pwede lang magtabok to?
Oo.
Really? Basi karon magtaas bala tubig, aw, hindi kami kabalik, aw. Upod mo to sila?
Oo.
So, yan, no, tumawid nga siya, oh. Hindi ko
Ano, di lang kamo agi to kay damo da corals.
Duro corals? Ano kuno, high tide, low tide? Be, ano ka kadako man? Basi malunod ko daw. Ha? Sure, promise ha? Kung malunod ko karon na, kita balikan ta ka. Oh, tadya gid. Yan, itatry namin na tumawid. Sama yung wifey ko. Yan, oh. Yan. <laughs> Tapos gid. Kung mag-low tide ni. Kung mag-high tide, lagot na, hindi kami makakabalik nito. Pero, yan. May mga corals pa, oh. Pero, lagot na. <laughs> Ang lalim, ah. So, tatry namin <laughs> kung hanggang saan. <laughs> Yan. Yung sa kabilang isla, yun. Naka-close ang bag?
Oo.
Sure, ha?
Ayan. Sige, lakad pa.
10 years. Ay, oo, kanami.
May mga corals guys, oh. Hi, nakakatakot tapakan. Buhay na buhay yung corals. Hi, yun, oh. Pero tatawid kami ng isla.
Wow. Oh, galing oh. Ara oh, ang dami nila oh. Oh, di ba? Oh.
Yan oh, mga buhay na corals yan.
Ah.
Ito yung Christmas adventure namin.
Merry Christmas.
Uy, lala, hala, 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 lagot na. Bilisan natin. Kasi pag mag-high tide to, hindi na kami makakabalik. Kasi mataas yung tubig. Yan oh. So bibilisan lang namin lakad namin. At least mga, dapat makatawid kami doon mga 5 minutes lang.
Ano kayo
Uy, ayan. Ito maraming corals oh. Yan oh, buhay na buhay oh.
Picture na.
Yan, picture naman. Ng kabilang isla.
Ay, ang ilok ko.
Yan. <laughs> Yeah. Tatawid kami dito. <laughs> Yung ilok daw. <laughs> Okay lang, puti naman yan eh. Yan, uy. Bilis, bilis. Kasi pagka na, uy, yan oh. Yung corals guys oh. Yan oh.
Dali na, lakaw ka. Tama na.
Ito na, nasa gitna na kami. So careful lang kasi maraming mga corals na buhay. At nagkataon, lagot na. Layo pa oh. Nakakatakot ah. Pagka inabutan ka dito ng high tide, lagot ka. Nasa kabila may beach din oh. So, malapit na kami. Uy, nakakatakot.
Oh, hindi ka maagi.
Nakakatakot yung corals. Uy, yan. Buhay na buhay oh.
Dali ah.
<laughs> Ula. Sakit. So, Atlas. Ito yung Christmas adventure namin.
Ang ganda. So, pero bibilisan natin, dear. Kasi mamaya pagka naabutan tayo ng high tide dito, lagot na, hindi tayo makakabalik.
Siguro mo na oh.
Hari guro, tatlong pulo.
Beach, amo na guro.
Sige na, dalian na. Para.
Pero mas nami gid man gali asa na ko. Ano oh.
Sige na. Move na, move.
Kalma na ba din?
Okay, ang water, oh, naga, ano, no? Naga-high na. Inoras lang yan. Pagka oras na, ala, tapos na. Hindi na kayo makakabalik. Almost there, love. Oh, medyo malalim na. Dito na part. Ayan. Napakaganda. Pero dapat kung tatawid kayo, dapat yung safety nyo. Alam nyo yung high tide at low tide.
Ano saka? Dito na mas
Yes. At last, yes. Success, guys. Nakatawid kami. Ayan, no. Galing. At ito, no trespassing daw. Pero, no trespassing, sabi, oh. Pero, itatry natin. Huwag lang kami maingay, at huwag niyo kami isusumbong. Ah, naka-close. So, sa taas, siguro pwede ka tong, ano, kung meron ng may-ari. Kaya lang close pa to.
Yan. Diba? Napakagandang isla. Only in Guimaras. Yan, oh, success. Nakatawid kami.